Kachinmang, kami po ay naglalakad. Papunta po kami ngayon sa Japan Home. Ayan. At ipapakita ko po sa inyo kung ano yung mga pwede nating mabili dito sa Japan Home. Sa branch po niya dito sa Blossom Garden. Malapit lang po sa amin. Kaya ngayon po kami lumabas mag-ina. At tara, samahan niyo po kami. At baka tayo po ay may makita na mga pwede nating bilhin, na pwede nating ilagay sa pabox natin, mga kachinmang. Kaya samahan niyo po kami. Ayan, ganun po yung ginagawa ko. Nililibot ko yung mga bilihan dito. Minsan nagsisale sila. Sayang din naman po kapag yung mga sale-sale din nila ay hindi natin naabutan. Kaya, let's go mga kachinmang. Naglalako si baby. Ayan. Siyempre, sakay siya dito. <laughs> Hindi po siya pwedeng, ano, dahil siya po ay inaantok, kaya hindi ko na po siya pinaglakad. Kaya let's go, malapit na tayo sa Japan Home. Yung mga kachinmang! Ayan, sa Blossom Branch po ito. Ayan, makikita nyo, Japan Home. Ayan, pasukin natin to mga kachinmang. Oh. Oh, the chocolate. Ayan guys. Ayan, makikita nyo. May mga noodles. At tayo po ay, ayan, ito yung aking favorite. The ramen. Bibili po tayo nito. At ayan, mga noodles nila. Ayan, kompleto. May mga, ayan po yung kanilang yan. Ayan ang mga laman po ng ating mga, may mga shampoo din sila, may mga toothpaste, may mga snack. Ayan. Ayan po yung mga ano. Siyempre, ayan, mga toothpaste, mga Vaseline. Ayan, parang sa Pinas din lang. At ayan nga po. O, diba? Sale po sila ngayon. O, 18 na lang siya. Dati siya ay 22. Ayan, mamili kayo kung anong gusto niyo, mga kachinmang.
Sale. Sale po. 3, 3, 4, 25. Yung mga pasta. Ayan. Ganito po yung mga binibili ko, mga pinababox ko, mga kachinmang. Tsaka ito, kaya ito, kasi mga pang-umagahan, mga pangbata. Bibili tayo niyan. Merong mga nasa box. Pero mas maganda po kasi bilhin din itong mga nasa plastic na. Ayan. <laughs> Italian. Mga Italian pasta po yan. Nakita niyo, mga Italian pasta. At ito si baby, tuwang-tuwa po. Ayan, bibili tayo guys nito. At bibili din po tayo nito. Bibili tayo ng tatlo. Tsaka nito, tatlo nito, tatlo nito. Yan ang ating mga bibilhin. Ibibideo ko muna mga kachinmang. Kasi pag kinuha ko na po, hindi ko na siya mabibideo para sa inyo. Ayan. Yan po yung mga iniipon ko. Ito yung mga iniipon ko na mga ipinapadala ko sa Pilipinas. Baby, come on! Ayan. Ito. Bibili din po tayo nito, guys. Bibili tayo nito tatlo. This one. This. Ayan, may mga luggage ko. Ayan. Kita niyo, ayan, may mga kita ang ating baby. Ayan, may mga ganito. Ayan. Ayan. Hindi ko makita yung basket. Ayan. Guys, makita nyo. Baby, come! Ayan, may mga tissue din sila. And then also, may mga plant din sila dun, guys. Ayan. At may bata din po din. <laughs> Ayan, may mga laruan sila. Hello, cutie. Ayan, may mga slipper.
Mga ano sa shoes. Ayan, mga halaman. Ayan, mga Chinese flower. Ayan, mga pang-Chinese decoration, guys. Makita nyo dun sa front sa mga bulaklak doon. Ayan. Mga flower orchids. May mga school supplies sila. May bulak din, diba? Diba? Where are you? <laughs> Ayan. Ito. Ang ganda din siya, guys. Ito. Yan, mga vacuum. Maganda po ito. Hello Kitty. Ayan. Mga hanger. Mga like this one. Ayan. Marami kayong makikita dito. Mga, ayan, mga boxes. Ganda na lang. Thank you guys for watching. Bye-bye. Kami po magbabayad na. God bless you, mga kachinmang. Maraming maraming pong salamat. Bye-bye.